Let's go. Bawi tayo sa mga aso natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At syempre, nako, kailangan nating tapyasan, bawasan ang mga damo <laughs> sa harapan ng ating bahay. Nako, dahil tingnan nyo naman mga kainags, ano, sobrang taas. Yan. <laughs> So tara, umpisa natin para matapos na. <laughs> So alis na si Mahal na Reyna tsaka si Bunsong Prinsesa. Ingat kayo ha. Yan, first day ni Mahal na Reyna sa trabaho. Tayo, isang linggo pa, bakasyon mga kainags. Ano? Ay hindi, 4 na araw na lang, bakasyon. Bili lang tayo ng ano, ng oil at saka ng oil filter mga kainags, ano. Naglalambing yung panganay na prinsesa natin. Eh, change oil ko raw yung kanyang sasakyan. Eh, mag-change oil na rin ako ng sasakyan ko ngayon. Sasabay ko na rin. Unahin ko muna i-change oil yung sasakyan ng panganay. Tapos yung truck, itong truck natin. Sa part source ngayon, ano? Mukhang wala silang customer. <laughs> Wala masyadong nakapark sa ano nila. Bukas ba? Ah, bukas, bukas yan. Ayos, tara, let's go. So yan, nakabili na ako ng oil filter. Oh, grabe, ang init na rito sa Edmonton, Alberta, Canada, mga kainags, ano? Sana tuloy-tuloy na to, no? Grabe. <laughs> Yan, kaya nagsando na ako kanina. Tapos kanina, nag-mower din ako sa backyard natin. Hindi ko na naipakita. Naghubad ako mga kainags ng pantaas ko. Naku, napakasarap ng dampi ng init ng araw talaga sa balat ko. Grabe, feel na feel ko talaga. Grabe. <laughs> So yan, dito na yung mga binili natin. At larga na tayo para masimulan na natin yung ano, marami pa tayong gagawin at naku, magtatapon pa tayo ng mga basurang malalaki doon sa kung saan ay pinagtapunan natin last year. Pag nagtapon tayo, magbabayad pa tayo sa mga basurang itatapon natin. Yan, ganun talaga dito sa Edmonton. Tara, let's go. Pero sa Winnipeg daw, lalagay daw lang nila yung mga malalaking gamit nila sa backyard nila, sa basurahan nila, may kumukuha daw. Kaya libre. Yan, dito sa Edmonton, Alberta, iba, no? Ikaw magdadala doon sa basurahan at ikaw magbabayad para kunin nila yung basura mo. Woo! Init! <laughs> Ang sarap sa balat. Grabe. So yan na yung ating ano, no, mga kainags, no? Gwapong-gwapo na rin katulad ng may-ari, yung ating lawn grass. Oh, di ba yung harapan ng bahay natin? Oh, sarap ng init mga kainags. Grabe. Paulit-ulit, no? Feel na feel ko kasi mga kainags. Na-appreciate ko talaga. Hello, Saya.
Hello, Zion. Kumusta, baby boy? How's my baby boy? Ayan, so nag-lawn grass din tayo rito mga kainags. Ang ganda tingnan, ano? Ayan. Tapos nagpalit na rin ako ng damit para <laughs> kung sakaling matalsikan ng oil. Okay lang, itim. Itim din to. Ayan, dyan kayong dalawa, dyan lang kayong dalawa, ano ha? Ayan, ito yung sasakyan ni panganay na prinsesa. Lilinis, ano natin, tatanggalan natin ng oil muna. Ayan, ayusin ko lang muna to. <laughs> Naglalambing sa atin eh. Sinundo naman tayo kagabi. Hinatid rin tayo, tsaka sinundo niya tayo nung pumunta tayo ng Cancun, Mexico. Hey! Ay! Putya naman, akala ko naman aso eh. Ang bihira. <laughs> Akala ko yung aso, binuksan. Eh nakabukas yung gate dito, <laughs> baka makawala. Ay. <laughs> Diyan lang kayo, diyan lang kayo. Ay, hira naman to. Ay, <laughs> nagulat yung panganay na prinsesa natin eh. At may lagay ko itong trapal. Ayan. So ano, tama-tama si panganay na prinsesa lumabas. Sabi ko siya na mag-drive para may pantay ko tong ano, tong trapal kasi kailangan iangat para mas makalusot tayo ng maigi doon sa ilalim ng kanyang sasakyan para mas madaling maayos. Ano? Okay, pasok. Labas pala, labas. Ayan. Init, grabe. Sarap. Sarap sana magubad eh. Okay, okay na yung ganyan. I-ano mo lang, ayusin mo lang. Sige, atras mo muna. Para may kabit ko lang to. Ayan. Lalagay lang natin to. Sandali lang, sandali. Lalagay lang natin tong. Yan, tsaka tong isa. Tsaka tong isang, yan, rampa. Alright. Rampa. Alright, sige. Pasok. Diretso. Sige pa. Hop. Ayos. Good job. Handbrake. Handbrake ha. Angat mo handbrake lahat. Yan, tapos meron tayo rito. Dito lalagay natin para sigurado, syempre. Alright. Thank you. Nang alin? Sige, sige. Ha? Mainit. Sige. Ano yan? Okay na, okay na. So simulan na natin mga kainags, ano? I-blower ko lang yung ilalim para matanggal yung mga bato-bato. Para hindi masakit sa likod kung sakaling madaga na natin. Naghubad na lang ako mga kainags, ano? Ng damit. Kasi gusto kong ma-feel yung araw. Grabe, no? Init. <laughs> Minsan lang to sa Alberta yung ganitong init eh. Samantalahin na natin. So unti-unti na nawawala yung oil na tinanggal natin mga kainags, ano? Dito na bumagsak, ano? Pagkatapos niyan, ito naman, tatanggalin natin. Kaya ba ng kamay to? Pag di kaya ng kamay, meron naman tayong gamit ito. Pangtanggal natin ng oil. Ayan, oh, sipitin ko lang dyan. Sisipitin ko lang na ganyan, sandali lang. Pero kailangan ko lang muna ng patuyuin pa ng patuyuin to para siguradong ano. Ayan, oh, kita nyo. Ayan. Punasan lang natin. Ah.
Yan, ayos. Ayos. Tapos sa ano uli, sa October, palitan ulit natin yan para bago mag-summer. Bali dalawang beses natin pinapalitan sa isang taon yung mga oil ng sasakyan natin dito sa bahay, ano. Yan. Yon. Medyo matigas kasi hindi kaya ng kamay natin kaya ginamitan natin ng plies mga kainags. Ayan, ayan, tumutulo na. Dito pala ang tulo niya. Oh my God. Ah. Isod natin. Ay, nako po. Yun, nako. Madumi. Dirty jobs. Yan. Oh, hindi ako, ano mga kainags, hindi ako nagtuturo ha. <laughs> Pinapakita ko lang kung paano ko i-change oil yung sasakyan natin dito sa bahay. Oh, ako po, Panginoon, ayan. Whew, Jesus Christ. Huh. Oh my God. Whew. Ah, Panginoon. Yan, ito na yung bagong filter mga kainags na pinalitan na natin. Bagong bago. Ito yung luma oh, kanina, tinanggal natin. Higpitan lang natin to. Huwag naman masyadong mahigpit, baka mahirapan tayong tanggalin sa susunod pagka nagpalit ulit tayo ng oil. Yan, yung ano, higpit ng kamay lang na may halong pagmamahal. Yan, okay na yan. Ayos, bago na. Alright. Tara, lagyan natin ng oil. Sige, ready na yung ano mo, yung sasakyan. Maraming salamat sa Starbucks ha. <laughs> Yan. Sinuhulan tayo ng panganay na prinsesa natin ng Starbucks mga kainags, ano. Caramel macchiato. Yan. So na-change oil na natin yung sasakyan niya. Okay na yan mga kainags. Good to go na uli yan. Tapos ano ilagay natin dyan? Full synthetic mga kainags. 100% full synthetic. 100% na full pa. Yun. <laughs> Yan. Sige, atras. Atras ka, huwag ka susulong. Baka may sumulong ka eh. Atras ha. <laughs> Baka kasi hindi niya alam eh. Baka nakokonsyo sa camera eh. Pasulong ang gawin ano. Yan. Yan. Hello. Kapitbahay natin. Malapit na mahinog yung mga ano dito, yung mga raspberries. Yes. So gagawin namin, lilipat ni panganay na prinsesa yung sasakyan niya doon sa harapan, tapos yung sasakyan ko kasi yung truck ko nandun sa harapan. So diyan natin ilalagay. Papalit. Tapos kailangan pa rin natin siya kasi siya yung mag-ano eh, yung magsisenyas-senyas, or baka siya na lang yung mag-drive, ako na lang yung senyas-senyas. Yan. Whew. Yan yung ating harapan, no? Nako po, ganda na, no? Biglang umano yung ulap, oh. Yan, dito muna tayo. Ah.
Ayos. Nakalimutan ko yung susi. <laughs> Bahay. Visit. Dali, dali, dali. Ah. Uhira naman oh. Ay, nako. <laughs> So naiwanan ko kasi yung susi doon <laughs> sa garahe mga kainags ano. Ikot pa ako, nakalaki yung gate natin eh. Kala ko dala ko na. The-drive nga pala natin sa sasakyan. O, pakibukas. Yan. So siya na raw magda-drive. Gusto niya raw mag-drive, magpasikat. <laughs> Yun. Katulad ng papa niya, gusto magpasikat. Kaya lang ayaw sumikat eh. <laughs> Pambihira. Pero merong sumikat sa atin, yung ulo natin sikat na sikat. Yan. <laughs> Pagka matindi lalo yung sikat ng araw. Ayos, nagba-bounce back. Whew. Pinawisan ako, grabe. Ah, sarap, sarap ng kape. Whew. Ayos. Galing mo na mag-drive ah. Na, pwede ka na mag-truck driver. Ha? Ganda pa. Baka kamukha ng papa niya. Yo. <laughs> Siyempre, kayo pa magmamana yan. Alam nga naman kay Mahal na Reyna. <laughs> Kitang-kita nyo naman. Oh, <laughs> sumira. Ayan, tara dito tayo. Ito na yung ating backyard. Alright. Let's go! Galingan mo ah. Parang kulang yan ah. Ay, baka masagasaan yung sigurado ko ah. Ayos. Alright. Yan, sige. Ayos, ayos, ayos. Ah, sandali, sandali. Bababa ako. Bababa lang ako mga kainags, sandali lang. Lalagay natin yung trapal. Ay, yung ano, yung pampatong. Ito, lalagay natin. Meron pa. Sige pa, konti. Konti pa. Konting, konti. Konti, konti. Hop! Alright. Sige, sandali. Eh, pasok. Okay. Diretso lang. Sige, pasok. Konti pa, konti. Konti pa. Hop. Isa pa, konti. Hop. Ayos. Perfect. Nice. Good job. Ayos.
Ha? Foot brake? Ano foot brake? Ay, ano mo rin yan? Ano ginawa mo?
Ay, ano?
Ah, sige, sige.
Tapos pag tatanggalin mo, gagawin mo.
Ah, sige, sige, sige. Parang mas marunong pa sa akin to ah. <laughs> Bulong-bulong ko pa dyan. Inutusan ako ni Mahal Arena mga kainags, ano, mag-grocery daw ako kasi hindi kami nakapag-grocery, di ba? Nanggaling kami sa Cancun noong nakaraan. Kaya mag-grocery tayo ngayon. Yan, pagkatapos nating mag-change oil, maglinis ng ating backyard at harapan, at nako eh, bukas marami pang gagawin. Yan, ano muna ako, mamalengke muna ako para may makain kami mamaya. Woo! Grabe init. <laughs> It's hot. Hot like me. Yo. <laughs> Huwag kayo maniwala sa akin mga kainags ha. Alam nyo naman nagbibiro lang ako eh. Yeah. <laughs> So dito muna tayo Superstore. At kailangan nating mamalengke. Pagkain natin ng isang linggo. Grabe mga kainags, ano? Talagang sobrang na-miss ko yung mga pagkain doon sa ano, sa Cancun, Mexico. Grabe. Sobrang miss na miss ko. Pagdating namin dito, wala na kaming makain. <laughs> Ang bihira. So bumili ako mga fruits, no, mga kainags, yan, fruits, saging, yan. Tapos gusto ni Mahal Reyna, magsinigang daw ngayon ng baboy. Mamimili tayo ng buto-butong baboy. Yan, ito. So ano na, no, pinressure cooker na natin yung baboy na pangsinigang natin mga kainags, ano? Yung pork shoulder tsaka yung mga buto-buto. Diba? Naku, ang daming karne. Ay sigurado ba naman eh, malakas, malakas ang kain natin mamaya. Gutom tayo mga kainags, no? Na-miss natin yan eh. Yan. Yan oh. Pero hindi ko masyadong ipapatagalin sa pressure cooker kasi baka may sumabog. Magsabog-sabog yung laman, yung sakto lang, di ba? Yan. Tapos patayin na natin. Okay na yan. Sakto lang yung ano niyan, makapatay na eh. Mamaya, chibog-chibog mga kainags. Tingnan nyo, oh. Araw pa, no? Yung dalawa nating aso na doon, namimintana sa atin, oh. Yan, bali alas 9:21 na ng gabi. Ha. Ayos. Gusto kong pakita sa inyo to. Ito yung inisprayan natin. Ito yung inisprayan natin nung nakaraan. Nung ating insecticide mga kainags, ano? O, tingnan nyo, oh. Wala na yung mga langgam. Di ba nung nakaraan may mga langgam to kaya natin pinaswitan? Yung inisprayan natin. Inisprayan natin, di ba? Pero tingnan nyo naman mga kainags, ano? So walang nangyari sa halaman. Ang nangyari lang ay hindi na siya dinadapuan ng mga langgam. O, wala na. Pati dito, to. Tingnan nyo. Ayan, oh. Nako. Napakaganda niyan mga kainags. Napakaganda niyan pagka ano, pagka bumuka ng bulaklak. Naku, sarap maghubad. Parang gusto ko uling maghubad ah. Basa-basa muna tayo ng mga comment mga kainags nung nakaraan na sa Mexico tayo.
Meron nga pala ako nabasa rito, sabi ni Julia Pangalangan. Yan, wrong month kasi punta nyo sir sa ano sa Cancun nga, Mexico. Dapat January to April kasi seaweed season now dyan. Ah, kasi kung naalala nyo mga kainags, ano, nung pumunta tayo sa Cancun, Mexico, di ba yung dagat nila hindi maganda, madumi. Tsaka maraming mga seaweeds, medyo may amoy, maantot. Yan, kaya pala, ganun. Kasi nga pala seaweed season, maganda raw pala pumunta ron January tsaka April. Yan, nako, hindi namin alam yon. At ngayon, alam na namin, at kung sakaling bumalik kami ng Cancun, Mexico, alam na namin kung anong buwan kami pupunta ron. Yan, kasi yung mga nakikita natin sa mga kinokomersyal nila mga kainags, ano, maganda yung dagat ng Cancun. Pero nung dumating kami doon, parang nadismaya kami kasi na-disappoint, di ba? Na-disappoint pala kami kasi parang, bakit ganito? Hindi naman to ganito yung nakikita namin sa mga picture, sa mga pinapakita nila, di ba? Sa mga advertisement nila. Kasi ang pinapakita nila sa advertisement nila, yung dagat ng Cancun ay napakaganda at napakalinis. Pero nung dumating nga kami doon, ay naku naman, napakaburak, napakabaho, <laughs> <laughs> Pero dahil nga pala, may buwan na hindi maganda. So ngayon, maraming maraming salamat. Nako, eh kung hindi kayo nagko-comment mga kainags, ano, hindi namin malalaman yan. Tsaka syempre, yung mga makakabasa ng mga comment nyo, nabibigyan nyo rin ng napakagandang ideas mga kainags. Ano? Kaya maraming maraming salamat sa comment. Tapos meron pa rito, no? Sabi ni Angel Hakioma, yan, dapat isama mo sa itinerary mo ang city markets, maganda magpalengke tour sa mga bansang pinupuntahan mo. Yan. So yun nga mga kainags, ano? Kasi ano eh, medyo masalimuot mga kainags, ano? Pero next time, isama natin sa itinerary yan. Kasi nga sabi ko sa inyo, first traveler tayo, ngayon pa lang tayo nagsisimula. Kung ano yung mga hindi natin nagawa nung una nating pagta-travel, eh nalalaman natin yan. At sa mga susunod, unti-unti nating madadagdagan yan mga kainags, ano? Yan, maraming maraming salamat sa comment section, sa mga comment ninyo. Thank you very much talaga. Tapos meron pa rito, sabi ni Markenson de la Cruz, yan. Markrenson de la Cruz, sabi niya, bisita ka sa California, USA. Yan. So by the way mga kainags, ano, sa darating na October, pupunta ako ng Manhattan Beach, dyan sa may California. Yan. So doon naman ang sunod nating travel mga kainags, ano. Travel-travel na tayo ngayon mga kainags. Pambihira naman, oh. Yun. <laughs> So syempre mga kainags, pasensya na kayo, masaya ako. Baka over-exaggerated ang dating ko sa inyo, no. Syempre mga kainags, ano, it's time na para mag-travel-travel naman tayo. Mabigyan naman natin ng reward ang ating sarili. Pero mag-isa lang ako noon, hindi kasama si Mahal na Reyna kasi may problema sa kanyang schedule sa trabaho. At sabi ko sa kanya, eh kung magkakaroon ako ng problema sa'yo, sa schedule mo, magkakaroon tayo ng problema sa schedule mo, eh hindi naman pwedeng hindi ako tumuloy. Yan. Siyempre ayoko masira yung schedule ko, yung mga time na gusto kong puntahan.
Dahil lang sa schedule ni Mahal na Reyna. Kaya nakakuha na ako ng ticket, nakakuha na rin ako ng hotel. Yan. At gusto ko mamasyal naman sa USA, United States of America, mga kainags. Ano, yung pinapangarap na bansa ko mapuntahan nung ako'y maliit pa lamang, nung ako'y nanggigitata pa lang sa Pilipinas. Yun. <laughs> Hanggang ngayon naman nanggigitata pa rin eh. <laughs> So may mga maraming salamat mga kainags. Ano. Meron pa rito. Sabi ni ano ni ito nga ni Cynthia Polante, yan, ingat lang, huwag lalabas-labas sa resort sa Cancun, Mexico nga. Maraming issue na nawawala, hindi na nakakabalik. Yun, isa yun sa mga kinakatakutan namin mga kainags nung nasa Mexico kami. Kaya si Mahal na Reyna natatakot na rin lumabas. Sabi niya doon na lang daw kami sa loob ng resort. Huwag na kami lumabas sa palengke. Di ba dapat kami pupuntahan kami sa ano, pyramid sa Cancun, Mexico. Kasi nga, since parang nahirapan kami sa transportation, hindi na kami tumuloy mga kainags dahil nag-aalinlangan kami lumabas. Baka natakot din kami kahit papaano naman, di ba? So maraming maraming salamat, no? Tapos meron <laughs> so meron ako nabasa rito galing kay user MT6M. Yan, sabi niya, dapat kasi di ba kumain kami sa restaurant nung gabi dinner, hindi kami pinapasok kasi nga nakasando lang ako nung time na yun. Dapat pag kumakain kami ng dinner sa Mexico, pagkagabi, eh dapat eh naka-formal or casual or naka-t-shirt ang suot. Pero nagsando ako noon, hindi kami pinapasok mga kainags, sabi, bumalik na lang po kayo, magsuot ng t-shirt. So <laughs> nangyari nga, bumalik kami doon na naka-t-shirt na ako. Tapos sabi niya, <laughs> ito na nga yun. Sabi ni user nga, dapat naman bihis ka kasi pag kumakain ka, lumalabas buhok, <laughs> kilikili mo. <laughs> Pambihira ka naman, user M16. No? Yung kilikili ko walang buhok yan, papakita ko sa inyo ha. Inaahit ko lagi yan. Papakita ko sa inyo talagang, kita nyo? Walang balahibong mahaba dyan, mga kainags. No? Pati dito sa kabila, papakita ko rin sa inyo para sigurado ha. Kasi <laughs> ako rin, ayoko rin ng mahabang balahibo sa kilikili. Oh, di ba? Kita nyo ba? Oh. Oh, wala yan mga kainags, ano? Yan, pinakita ko na sa inyo lahat-lahat. Oh, wala yan. Ahit yan mga kainags. Yung ulo ko ahit. Ito, inaahit ko rin yan. Inaahit ko na ngayon. Lahat ahit yan mga kainags, ano? <laughs> Mula baba hanggang taas yan. <laughs> Kasi ayoko na mahabang kilikili sa ano, ayoko na mahabang buhok sa kilikili kasi pagka ano, namamawis, hindi ako komportable. Kaya inaahit ko rin yan mga kainags. Ahit yan. Lahat ahit sa akin, ang hindi lang ahit sa akin tong kilay. Yeah. <laughs> So maraming maraming salamat sa panonood mga kainags at maraming maraming salamat sa mga comment ninyo. At kita tayo sa mga videos. Hanggang sa muli.